Yes, brother. Donna? Hello, thank you so much. Oh, hala, donut lang pala. At ito yung bayan. Bakit gano'n? Hello, donut. Thank you, Tende. Ay, please, sa ng jowa. Bigyan tayo ng donut. Hello?
Saan ka na naman galing?
Kaya nga, alis ng alis to.
Hindi ka na naman nagpaalam kay Seth.
Wala paalam.
Bakit ganun ka na? Hello, binigyan tayo ng donut. Hello.
Monthsary ng dentist.
Ay, congratulations. Congratulations, Denzel, for the monthsary.
Ang sorry agad. Amo, hindi niya pa mabuksan.
Hindi niya mabuksan. Ano kayo mo, Juday?
All I can say is, ang hirap pa naman buksan ito.
<laughs> Ayaw magpaalam.
Ayaw magpabigay yata. Thank you so much, Denzel, and congratulations. And I hope sana magtagal kayo.
Kaya mo, nakakabati. Binimiss ko lang ko no.
Hello. Thank you so much, Denzel. Ay, hindi na yung bumili na Dunkin' Donut kanina.
<laughs> Tapos hindi nagbigay.
Next time daw, Mi.
Halika na, kain na tayo mga anak.
Gusto ko yung strawberry.
Galing tong Saudi sa factory. <laughs>
Mi, ano ka ba? Sa Bangladesh ang
Ayan, dalawa yan, oh.
Ito, dalawa.
Ito. Dunkin' Donuts.
Tingaling-aling coconut.
Hala, ang sarap ng donut from UAE. Thank you so much po.
ay ka. Nainggit ka. Kasi, ano sila, bumili sila ng donut. Sabi ko, gusto ko din.
Sarap.
Diba? Saglit lang, kumain mo tayo.
In fairness, masarap siya. May melon sa loob.